Abay, kanino kaya ang van are? Alam na, hirap na hirap ng daan, hindi pa may pag-park-park. Van, tapos naka-helmet. Ano kaya iyon? Matanong ako sino ito. Boss, saan ka ang inyong punta?
Oh. Eh, di nila ho, ako magpa-park lang. Ang hirap naman pala ng daan din eh.
May hindi mo ka napapansin, walang nagpa-park dyan.
Eh, kilala niyo ba ho ari si, ano?
Sino ga yan? Sino?
Si Isabelita Pinagpala. Ayan ho.
Abay, Diyos ko po, eh, anak ko yan.
Ay, Ay, ari ho ang order niyan.
Ano order niyan? Oo.
Ang hirap naman pala ng parking dito.
Abay, ano ito? Wait lang, at tatawagin ko ang anak ko si Sabilita. Sabilita! Malilintikan sa akin ang batang iyan. Sabilita!
Bakit ho? Ako yung naglalaba doon?
Maglalaba! Halika rito! Halika rito! Nag-iinit ang bungo ko sa iyong bata ka.
Bakit ho?
Ito, may order ka na naman. Ano na naman ang in-order mo, Sabilita? Wala na nga tayong pambiling bigas.
Nay, maganda ho ito. Baka pag nakita nyo ito, eh, magpabili din kayo.
Ano ko naman yan, Sabilita, ng ginagawa mo sa buhay mo? Diyos ko! Kung ano-ano pinag-order mo, kung saan.
Inay! Pasa-pasa na ako. Alam niyo may regla ako ngayon. Magaling kayo hindi diadat na at menopause na.
Kung bigas ang in-order mo, di yan. Hindi yung
Eh, nakaka-order ka ng bigas sa ano, shop.
Ay, kawayan ko.
Tingnan niyo, isusukat ko, are. Baka kayo maengganyo din umorder, maganda ang trouser na are, kaya ako in-order, inay.
Alam na, wala cellphone.
Tingnan niyo, isusukat ko, babalik ako dyan.
Balmas, to, bilis, bilisan mo na, Sabilita! Nanggigigil ako sa mukha mo! <laughs> Anak, nasa na naman ang iyong ama? Hapon na. Hindi pa dumarating.
Inay, di ga ho nagpaalam sa inyo na pupunta daw siyang sabungan? Ba't patuloy kayo naghahanap?
Ah, nagpaalam ka sa akin kasi gawa ng mga manok niya. Eh, hanggang ngayon, hindi pa napapatuka. Ano gayang ama mo? Kumain ka na ga, anak?
Paano makakakain, inay? Dala ni tatay ang kaldero sa sabungan. Si tatay lang naman, magaling lang naman yan sa pagsasabong ng mga manok. Bago hindi naman mga mapatuka. Asa na sa inyong lahat.
Gayon lang din naman ang iyong amang katorga, oh. Eh, sumunod tayo doon sa sabungan. Doon tayo kumain. Sundan natin doon ang iyong ama. Kailangan iya pati kardelo, kardelo, kardelo. Dala-dala doon. Tara doon, tara. Nasaan ka ngayong ate call center?
Nagsusumba ah.
Saan nagsusumba? Hindi pa tapos sa mga ginagawa niya doon sa loob. May labahin pa siya. Kaya naman ang babaeng iyan. Tawagin mo nga yan. Walang ginawa sa buhay niya kundi magpa-sexy. Wala namang pinagkaka-charming ng <laughs> ng iyan. Sumumba na ng sumumba. Katigas-tigas naman ng katawan.
Kung bakit ba nagkakaganto? Sadyang nasasaktan ang puso ko.
Hoy, call center, sayaw ko na sayaw diyan yung anak mo. Hindi mo pa napapat, kaya pala ganyan ang dibdib mo. Ano ginagawa mo sa anak mo? Pinababayaan mo na? Sangkal na sangkal na yung dibdib mo. Hindi mo pa napapat anak mo doon. Sumayaw ka na ng sumayaw sa tigas ng bewang mong iyan, nagaganyan ka pa.
Babago pa lang ako nag-uumpisa, inay.
Manang manak sa iyong ama. Tumigil ka na diyan at paanuin mo ng anak mo at ako'y magpapatuka lang ng manok.
Sabi ko sa'yo, tumigil ka na! Yung anak mo, pas mo na!
Kakayamot naman to si inay. Eh, bago-bago nag-uumpisa ng pagsusumba eh.
Ang anak mo, iyak ng iyak doon!
Katatapos lang nung
Katatapos ng iyong nagsusumbong sa akin! At sa dahil hindi mo pa pinapaanak, tamang dibdib mo, sangkal na sangkal na!
Inay! Baby pa yan, paano makakapagsumbong sa iyo? Di kaya nga tayo tinawag na family pinagpala.
Diyos ko, anak, hindi mo ka naririnig! Paano ang lakas ng tugtog mo? Wah! Wah! Gayon lang, gayon ang anak mo, hindi mo naintindihan!
Hindi, ayaw niyo muna extra yan. Ay, pinagpala din naman yung iyong hinaharap.
Ay, ayaw ng anak mo! Napaka-choosy! Ika'y magpa, ano na diyan? Ikaw, kahit sabi ko sa'yo, tumigil ka na. Tumigil ka na. Ang bait mo, tigas ng Manang-mana sa iyong amang tortugaok.
Uuwi na nga ako.
Kaya tumigil na diyan, ha? Papatuka ko ng manok din, eh.